Oh.
Yun.
Ay, video to, video to. Pakita mo. <laughs> Video natin si Kuya. Ayan, layo. Ang taas.
Bakit malaglag nako.
<laughs>
Ay, sayang.
Wow, mahinog na.
Maris, may sa video to. <laughs>
Ari ba?
Yun, malaglag.
Ari.
May nalaglag ba?
Wala.
Kuha.
Tama na, kuya. Bakit ka malaglag?
Sige pa.
Di laking ano yan, manggahan.
Babawali kita sa Quezon. Joke lang.
Mabuhay na sa Quezon?
Joke lang.
Oh, swimming kami eh.
Ilang araw na kami nagsiswimming eh.
At taga-Quezon din kayo?
Ako lang.
Saan ka sa Quezon?
Diyan lang, sa tabi-tabi.
Merle, humarap ka rito.
Kaya ba?
Bayabas?
Oo. Ano, okay na ka? Pampa?
Tama, eh, bag pa. Ay, sige ka, tama na.
Punuin mo na, kuya.
Nakakaya.
Punuin na daw.
Punuin mo na para hindi rin balik-balik.
<laughs> Para hindi balik-balik.
<laughs> Punuin na.
Kakahiya ka ng balik-balik.
Baka gusto niya rin tumulong. Joke lang.
Hihingi din pala sila eh.
Baka malaglag si kuya, makita ang itlog. Nako.
<laughs>
Sabay makita.
Itlog lang Kapon na yan, kapon. Walang itlog.
Di ba maubos ang itlog niyan?
Ikaw lang na makakasilip.
Bigat.
<laughs> Yung binibidyo si Otto.
Mga binibidyo.
Otay, sikat ka.
Oh, isang abo ka ka, binibidyo ka pa na nito.
Binibidyo ka nito, oh.
Hello, okay na ga?
Binibidyo ka, ginalalagyan ng kuwan, sandal sa mangga.
Scandal mo naman.
Tama na kuya, bakit ka malaglag eh? Diyan ka pala sa dulo, nako. Yung ano, asawa ni ate.
Ay, lamok.
Yung umakyat sa puno ng mangga, naputol na siya nga. Oh, bali ang ano. Napa-orthopedic. Hoy, tama na.
Kaya tama na at baka kayo mahulog. Naku.
Kaya namin pipigilan, bahala ka kung gusto mong punuin.
Eh, naug-ugin na lang daw.
Pigilan ka namin.
Huwag na lang. Bakit ka malaglag?
Laglaga niya. Ayun! Ang dami! Tama na! Uy, tama na! Ang dami! <laughs> Nabigla ako.
Sabi, tama na, tama na.
Ang dami. Tama na! Kuya, tama na!
Hoy, huwag ka na mag-anak. Ako ma. Thank you.
Sabi po, no, no. Madali po, hindi pa sadya. Ah, hinog na pala. Ang lambot.
Kuya, kuha na din kayo.
<laughs>
Tama?
Ayan, baka na-engage.
Sawa na si kuya. Sabi po, no, no.
Tawa na.
Ay, panoorin niyo to dun sa ano ni, <laughs> ni Joy. Mamaya.
Kuya, gusto niyo po ba?
Utoy, nagpaka. Hoy,
Ayan, bigyan na natin sila. Hati na lang. Dai-dai na.
nagpakahog ka pa ng kuha. Eh. Ganan, ganyan, ganyan lang naman pala eh.
Kaya nga.
Ititinda ko to. <laughs>
<laughs>
Hoy, ilako mo na yan.
Lala ko pa sa labas.
Piso isa.
Dalawang piso pa.
Ang bigat.
Kita na. Bigyan natin sila.
Uy, tama na. Ang dain na niyan.
Ayun pala. Oh, sige ka. Kuha. Oh, kuya, dali, dampot.
Hoy, kuha, kuha. Ay. Sa puno ka na lang dumampot. <laughs>
<laughs>
Cynthia, naglilihi kasi ito, oh.
Nagdilihi kasi.
Thank you.
Doon.
Kaya po ba kukuha kayo? Oh, kuha ka. Thank you.
Thank you po. Asan na?
Okay yan. Sabi naman na lang doon. Ate ko mangga.
Hoy! Hoy, ako walang video. Kayo lang dalawa.
Ate mangga ko. Kuha ka. Naglilihi sa puno eh. Ay, kuya, thank you.
Marley, harap! Humarap kayong dalawa. <laughs>
Tara, ang bigat eh.
Kayo lang ang meron. Ako'y wala.
Sabihin mo rin ako.
Teka yung aso. Ay, ay, ay. Ay.
Doon. Alam na yun doon. Paalam na kami. Kuya, ako rin mangga. Hindi mangga.
Ayan, bigyan niyo.
Limang piso lang naman eh.
Isa-isa. <laughs>
Okay lang.
Kuha kayo. Oo nga.
Sige, kuha.
Sabi ko na, Nakabidyo ba ako, Ray? Ebidensya.
<laughs> Ebidensya, siyempre. Mami, magkasugu magkasugudan, ikaw lang ang mayari.
Baka may pagbibigyan kayo. Wala,
Aray, naglilihi kasi eh.
Okay.
Ay!
Aray, buntis. Naglilihi yan.
Agad madam.
Ay, bahay kita. Gusto mo?
Masama ba?
Ano pangalan niya?
<laughs> Thank you, Rep. Salamat kayo.
Hindi ko lang.
Budang!
Mga budang.
Budang!
Budang.
<laughs>
Bahala kayo. Basta may dala kayong alak. O, basta may, basta may dala kayo.
Game! Pagkain! Inumin!
Pagkain! Pagkain! Masisibare, masisiba.
Maris! <laughs> Tatawa ako sa video nyo. <laughs>
Hey!
Hoy, nasa na susi? Pa, ang layo ng nilakad eh. <laughs> Susi!
Kuya Susi!
Sa inyo ah. Ah, hinapo po, hinapo. <laughs> Parang aso eh. <laughs> Hindi mo. Lain mangga. Ang dami. <laughs> Kakatuwa. Kaya hindi pa rin to tapos.
May patayin mo na.